Kaway-kaway mga ka-farmers, isang magandang umaga sa inyong lahat. Mayroon tayong nadaanan na itikan. Itong uh, mag-asawa ay nagpapakain sila ng kanilang mga alagang itik. Kaya nagpaalam ako na isama ko sa aking vlogs. Ayan. Alam nyo mga kaitik at mga ka-farmers, ang kanilang uh, pinapakain is organic. Yung suso ang kanilang pinapakain kasi meron silang supply ng mga suso.
Ano yan na kuhol, maliliit, maliliit na mga kuhol.
Para sa inyong kaalaman mga kaitik, ah, ang uh, suso na pagkain ng itik is napakaganda po yan sa ating mag-aalagang itik. Alam niyo kung bakit. Number one dyan, ang itlog ng ating itik is quality. Ayan. Maganda po ang itlog ng itik pag suso ang kanilang kinakain. Kasi, bakit ko nasabing quality? Pag suso ang pagkain ng ating itik, ang itlog ng ating mga itik is napakakapal ng kanilang shell. Ah, yung uh, ano, itlog makapal. Kasi mapapansin nyo, yung mga hindi masustansya ang pagkain na itik, yung mga ano-ano lang, napapansin nyo is uh, ang itlog ng ating itik is maninipis ang balat.
Mga baka dito dyan, ah. Mga baka dito. Mas pala nila yan, no?
Kaya pag hinawakan mo or uh, pinaghalo-halo mo, kunting untog lang, nagkrakrak or nasisira ang ating itlog.
Kaya pala sa ilog, pumupunta sila, yan pala hinahatid nila, no?
Uh, sa pagkain na suso or kuhol, ang itlog ng ating mga alagang itik is makakapal ang mga shell. Okay? At uh, kung wala ka naman kuhol mga kaitik, isa kong advice sa'yo, gumamit ka ng uh, Nano Atovi Technology. Yan ang gamitin mo. Search mo lang sa Facebook. Uh, Atovi Nanotechnology. Uh, isa yun na nakapak yun, ihalo mo yan sa tubig, yun ang ilalagay mo sa kanilang inumin para maganda ang pangingitlog nila at para makapal ang shell ng uh, itlog ng ating mga itik.
Ano yung puti niyan? Itik din yan. Puti, itik din yan. Pato yata yun eh.
Pag makapal ang itlog ng ating itik, masasabi mong maganda ang klase ng itlog. Yan po yung uh, ano, kagandahan pag ganyan. Kasi pag maninipis, palaging maraming sira. Yan ang uh, mahirap pag ganyan. Lalo na sa delivery, maraming sira pag uh, hindi makapal ang shell. Ayan lang mga kaitik.
Siguro ang dami ng kuhol dyan, no?
Pinasilip ko lang sa inyo ang ating isang kaibigan na nag-iitikan. Yan. Sa mga gustong mag-itikan dyan, aral-aral lang tayo at uh, God bless sa atin lahat.
Oo, oh, kinakain nila yan eh.
Sana matupad nyo rin ang iyong mga pangarap na magkaroon ng mga itik. Ayan. Napakasipag ng mag-asawang to. Ang galing ng kanilang ginagawa.